forty to fifty kilo. Uh, wet feeding na yung ginagawa ko kasi ano na ito eh. Yung uh, growers na eh, growers. Oh, ayan sila. Growers na yan, growers. Kaya wet feeding na yung ginagawa ko. Yan yung natira sa sampu. Pinalalaki-laki at uh, baka sakaling makabili ng ano, pampalit. Ang kinakain niya ngayon ni Kwan, nasa one in one fourth kilo. Tapos ganoon din sa hapon. Dalawa lang, dalawa lang pakain. Dati tatlo eh. Ayan sila. Wet feeding niya, wet feeding. Itong isang to, medyo maliit ito. Ito malaki. Lalaki. Ito lalaki to eh. Oh, ayan sila. Nasa ano na siguro ito? forty kilo. forty to fifty kilo. Oh. Ano, busog na? Busog ka na? Ha? Sige, ubusin mo yan. Ubusin nyo yan.
Siguro kung hindi nagka, ano, nagkabahaan itong nakaraan, baka yung siyam na natitira eh, yung siyam na biik dati, eh, baka ganyan na rin kalalaki na. Imagine ko eh. Wala eh. Sinipon, inubo, uh, nakatatlong injection na, wala pa rin. Yan ang natira. Yan. Yung puti na yun, nangitlog yan eh. Ang anak niya, yung puti na yan, yung puti na yan. Anim. Tapos sa uh, yung uh, itlog ng Androlop, ilan yung itlog ng Androlop? Walo. Yung dalawa napisa, sisiw. Pero yung isa pumunta ron sa ano, sa tubig ng incubator, kaya namatay din. Kaya isa na lang natitira. Pinagsama-sama ko ngayon doon sa kanilang ano, painitan doon. Ayan yung tatlo. Native yan, native. Ito naman yung unang anak ng puti na yun. Yan, yung puti na yan. Yan. Yan, ito yung unang anak. Ito. Yung anim na yan. Unang anak. Native din yan, native. Ang sinasabi ko kanina, ito. Itong naririto yan. Oh, yan sila. May isa dyan, yung itim dyan, yung isang itim dyan, yun yung ano, yung napapisa ko sa itlog ng Androlop. Yung malaking paang yun. Tapos yung uh, anim dyan, yun na anak ng puti na yun. Yan sila. Yun yung itim, yun ang anak ng Androlop. Dalawa sana yan, eh, yung isa eh, pumunta ron sa tubig. Sabay-sabay kong pinapisa yan. Yung ibang itlog hindi fertile. Bali thirty itlog yun eh. Yung iba hindi fertile. Oh, yan sila. Hanggang ngayon, pinaiinitan pa para maganda-ganda.
Ito yung Brahman eh. Kailangan nakaseparate yung Brahman. Naaway nitong mga ano, yung Androlop. Matapang tong Androlop. Pero yung Rhode Island Red, okay lang eh. Hindi inaaway ng uh, Rhode Island Red yung Brahma. Kasi nga bata pa yung yung uh, Brahma. Kaya medyo asiwa pa sila. O, yan oh. Tapos na silang kumain doon. Ayan, nananaid pa lang. Mahusay itong Androlop. Sampu yan kinuha ko kay ano, Mister Reggie. Tapos yung uh, Rhode Island Red. Sampu rin, pero ang natira anim na lang. Ayan sila. Ewan kung mag-itlog na yung mga yan. Siguro may mangingitlog na dyan kasi malimit sinasampahan eh. Lamang ang ano, lamang ang Androlop. Tatlong andro, ah, tatlong babae sa Androlop. Tatlong tan, ah, pitong tandang. Dito naman sa Rhode Island Red, lumabas na yung isa, parang ano, may pagkalalaki. Bali lima yung lima yung uh, babae sa Rhode Island Red. Kasi yung isa napapansin ko, ito, yan oh, Rhode Island Red yan eh. Lalaki. Kaso lang bata pa eh. Pero itong mga Androlop na yan, ayun oh, may mga, kung mapapansin niyo, may mga mahahaba na yung tahid. Uh, ang bala kong i-dispatch eh. Mag-iiwan lang ako ng ano eh, ng uh, isang Androlop na baba, lalaki. Tapos yung anim i-dispatch na. Ito naman mga native kay Bayaw. Yan. Kaya eh, obligadong magnet ka eh. Kasi sa kainan talo itong ano eh. Itong mga Androlop at saka Rhode Island Red. Masigasig yung mga native. Ayan oh. Minsan nga may pumapasok dito sa loob eh, yung native. Ang hirap hulihin. Oh, ayan sila. Wala na, wala nang tubig. Tuyo na.
Sasummer na siguro. Ito ang aking inaantabayanan tong Madre de Agua kung merong mabubuhay pa rito. Tuklap na yung balat eh. Yung uh, uh, ano na yan? Madre de Agua. Ayan o. Dalawang beses pa namang pasukan ng tubig eh. Hindi bali kung ang tubig eh dire-diretso, eh, hindi eh, naiipon. Walang labasan ng tubig. Kaya ayan, natuklap yung balat. Ang hindi ko lang alam yung malapit sa uh, ugat kung mabubuhay yan. Yung nga iba, pinagpuputol ko na eh. Pero hindi sagad. Nag-iwan lang ako ng mga fifteen centimeter, baka kako mabuhay pa eh. Ayan, ang daming native sa paligid oh. Eh kung hindi mo lalagyan ng net yan, eh di sila ang kumain yan. Patuka na yan. Eh yung mga native na yan sa labas, hindi pinakakain yan eh. Hindi nila binibigyan, basta nagkukuha sala silang kumain ng kung anong makukuha nila. Eh itong nasa ka loob ng net, wala ngang matirang, hindi nga tumubo yung damo eh. Ayan. Yung Brahma, busog na. Ano, labas na kayo dyan. At aalisin ko na itong ano, pinaka door lock nila para makalabas. Oh, labas na kayo dyan. Ayan. Pero mas maganda rito kaysa dun sa ano, dun sa may uh, ibabaw ng Poso Negro. Poso Negro, pag nagtubig, yung tapat nung sinasabitan ng tubig, eh talagang putik. Eh ngayon, tatatlo ng native yung naandun, kaya tuyo na rin. Ayan, iwanan ko na kayo. Ako'y maglalaro sa ibang lugar.
Ayan sila. Medyo maano ngayon ang sikat ng araw. Oh. Nagpasikat ang araw ngayon. Okay. Kuha ng panggatong ngayon. Oh. Mga sanga. Mga ini mga inianod ng baha. Mga inianod ng baha. Panggatong.
Ay, buhay. Ayan, may panggatong na. Ito, ready na yan. Pampugon. Pero yon patutuyuin pa yon, yun, yun, yun.
Yan ang libangan ni Ka Pisie. Hindi ko alam kung buhay itong katuray na ito eh. Parang patay eh. Oh. Parang patay yung katuray na ito. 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 Ugain ba naman ng hangin eh. Diba, pag hindi namatay yan. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe, at hit the notification bell para laging updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye! Wala pa. Taniman ng mais yan, no? Second ano yan. Pagka second na arado na yan, diretso tanim na yan. Bye-bye! Buhay ni Ka Pisie.